Magandang araw, mga kaagri. Ako po si Ka-Agri Anton at ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng lagayan ng bigas. <laughs> Ay este, paitlogan ng ating mga manok. Ang gamit natin ngayon ay 1/2 size na plywood para mas maging komportable ang ating mga inahing manok habang nangingitlog. Simple pero practical, matibay, mura at madaling buuin. Bukod sa plywood, kailangan din natin ng pako o screw, martilyo, at siyempre, sukatin natin bago putulin. Ngayon, dalawang division ang gagawin natin para mas ma-utilize o magamit ng maayos ang space sa ating kulungan. Sa lengthwise na plywood, gagawa tayo ng dalawang set na paitlogan. Ibig sabihin, apat na nesting boxes lahat kung meron tayong isang plywood. Ang bawat kahon ay sapat ang laki para makagalaw ng maayos ang ating mga inahin at maging komportable habang nangingitlog. At ang ilagay natin dito, mga ka-agri, ay yung mga heritage chicken. Yan, mga ka-agri, tapos na natin ang ating DIY na paitlogan. Simple pero functional at budget friendly.
Ano lang?
Hanggang sa susunod nating AgriTipid project, mga ka-agri, sulong agrikultura.
Para magpuyang lagi no?